Kumusta, mga taga-subaybay ng Passagem de Jesus Channel? Maligayang pagdating sa aming espasyong pang-edukasyon kung saan kami nagbabahagi ng mga kwento at turo tungkol kay Hesukristo. Ang aming layunin ay ihatid ang iyong mensahe ng malinaw at nagbibigay inspirasyon. Mag-subscribe at i-on ang magi.
Ang bawat misteryo ng Rosaryo ay umaakay sa atin na pag-isipan ang mga tiyak na talata sa Biblia, na nagpapahintulot sa atin na suriing mabuti ang sagradong salaysay at makahanap ng inspirasyon para sa ating sariling espiritual na paglalakbay. Ang mga misteryo ng Rosaryo. Mga misteryo ng kagalakan. Ang pagpapahayag. Ang Anghel Gabriel ay nagpahayag kay Maria na siya ay magiging ina ng tagapagligtas, Lucas isa oras dalawampu't anim minuto negatibo tatlumpu't walo. Ang pagdalaw, dinalaw ni Maria ang kanyang pinsang si Elizabeth, na nagdadalang tao kay Juan Bautista, Lucas isa oras tatlumpu't siyam minuto negatibo limampu't anim. Ang kapanganakan ni Jesus, si Jesus ay isinilang sa Bethlehem, Lucas dalawa, isa tandang bawas dalawampu. Ang pagtatanghal sa templo, si Jesus ay ipinakita sa templo at kinilala bilang Mesyas nina Simon at Ana, Lucas dalawa, oras dalawampu't dalawa minuto negatibo tatlumpu't walo. Ang pagpupulong sa templo, si Jesus, na bata pa, ay natagpuan sa templo na nakikipagtalo sa mga guro ng batas, Lucas dalawa, oras apatnapu't isa minuto negatibo limampu't dalawa. Maliwanag na misteryo, ang pagbibinyag kay Jesus sa Jordan. Si Jesus ay binautismuhan ni Juan Bautista, Mateo tatlo oras labintatlo minuto negatibo labimpito. Ang pahayag ni Jesus sa kasal sa Kana, si Jesus ay nagsagawa ng kanyang unang himala, na ginawang alak ang tubig, Juan dalawa, isa tandang bawas labing isa. Ang pagpapahayag ng kaharian ng Diyos, ipinangaral ni Jesus ang Ebanghelyo at nanawagan ng pagbabagong loob, Marcos isa oras labing apat na minuto negatibo labinlima. Ang pagbabagong anyo, si Jesus ay nagbagong anyo sa harap nina Pedro, Santiago at Juan, Mateo labimpito, isa tandang bawas walo. Ang institusyon ng Eukaristya. Itinatag ni Jesus ang Eukaristya sa huling hapunan, Lucas dalawampu't dalawa, labing apat na tandang bawas dalawampu. Mga masakit na misteryo, ang paghihirap sa halamanan, si Jesus ay nanalangin sa Getsemani bago siya dinakip, Lucas dalawampu't dalawa, tatlumpu't siyam tandang bawas apatnapu't anim. Ang flagellation ni Jesus, si Jesus ay hinagupit ng mga sundalong Romano, Juan labinsiyam, isa. Ang pagpuputong ng mga tinik, si Jesus ay pinutungan ng mga tinik, Mateo dalawampu't pito, dalawampu't pito tandang bawas tatlumpu't isa. Ang daan patungo sa Kalbaryo, pinasa ni Jesus ang krus patungo sa Kalbaryo, Lucas dalawampu't tatlo, dalawampu't anim tandang bawas tatlumpu't dalawa.
Ang pagpapako sa krus at kamatayan ni Jesus. Si Jesus ay ipinako sa krus at namatay sa krus, Lucas dalawampu't tatlo, tatlumpu't tatlo tandang bawas apatnapu't anim. Maluwalhating misteryo, ang muling pagkabuhay ni Jesus. Si Jesus ay nabuhay mula sa mga patay, Mateo dalawampu't walo, isa tandang bawas isa sero. Ang pag-akyat ni Jesus sa langit, si Jesus ay umakyat sa langit, Mga Gawa isa, anim tandang bawas labing isa. Ang pagdating ng Banal na Espiritu, ang Banal na Espiritu ay bumaba sa mga apostol noong Pentecostes, Mga Gawa dalawa, isa tandang bawas labintatlo. Ang Assumption of Mary, si Maria ay dinala sa langit, batay sa tradisyon ng simbahan at Apokalipsis labindalawa. Ang koronasyon ni Maria, si Maria ay kinoronahan bilang reyna ng langit at lupa, batay sa tradisyon ng simbahan at Apokalipsis labindalawa, isa. Ang Rosaryo bilang tuol para sa espiritual na paglago. Ang pagdarasal ng Rosaryo ay isang makapangyarihang paraan para umunlad sa espiritual. Ang pag-uulit ng mga dasal ng Rosaryo, ang Ama Namin, ang Aba Ginoong Maria, at ang Kaluwalhatian sa Ama, ay nakakatulong na mapanatili ang pokus at nagbibigay daan sa isip na pagnilayan ang mga misteryo ng buhay ni Kristo. Higit pa rito, hinihikayat tayo ng kasulatan na manalangin ng walang tigil, Isa Tesalonika lima oras labimpito minuto, at magbulay-bulay sa mga salita ng Diyos araw at gabi, Awit isa, dalawa. Ang pamamagitan ni Maria. Si Maria, ang ina ni Jesus, ay may espesyal na papel sa buhay ng mga Kristiyano. Siya ang ating tagapamagitan, laging handang dalhin ang ating mga panalangin sa kanyang anak. Sa Juan dalawa, isa tandang bawas labing isa, makikita natin kung paano namamagitan si Maria sa kasal sa Kana, na humihiling kay Jesus na gawin ang kanyang unang himala. Ang talatang ito ay nagtuturo sa atin tungkol sa kahalagahan ni Maria bilang isang tagapamagitan at tagapamagitan. Konklusyon. Ang Banal na Rosaryo ay isang gawaing debosyonal na nagpapahintulot sa atin na palalimin ang ating pananampalataya at ang ating kaugnayan sa Diyos. Sa pamamagitan ng pagninilay-nilay sa mga misteryo ng Rosaryo, tinawag tayong mamuhay ng mas malapit kay Jesus at Maria, na nakahanap ng lakas at ginhawa sa banal na kasulatan. Naway laging bumaling tayo sa Santo Rosaryo bilang pinagmumulan ng biyaya at banal na proteksyon, na nagtitiwala sa pamamagitan ni Maria at sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos.
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.